Heto na po, nako, kikiligin na naman ngayon ang mga KathDen supporters dahil balitang-balita po na sila na raw, ayaw lang daw umamin.
Actually, ang dami-dami na nagsasabi.
Oo, yun ang kumakalat talaga, lutang na lutang. Magkarelasyon na raw po sina Alden Richards at Kathryn Bernardo, kaya lang hindi pa po sila umaamin.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin kasama sa kinilig sa bagong chismis kina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Matapos nga ang blockbuster movie na Hello Love Goodbye noong 2019 na pinagbidahan ng dalawang bigating Philippine celebrity na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards, kung saan mainit naman ngayon na pinag-usapan ang baliktambalan ng KathDen na umaarangkada na nga ngayon ang sequel na Hello Love Again. Matapos nga ang ilang eksena na kinuhaan sa Hong Kong ay lumipad agad pabalik ng Pilipinas si Alden Richards dahil sa iba't ibang proyekto. Ngunit hindi nga ito nakaligtas ng chismis dahil matapos daw ito gumawa ng ilang movie shooting at iba't ibang TV commercial ay madalas din daw ito spotted na kasama si Kathryn Bernardo na minsan daw ay kasama ang ina ng dalaga na namamasyal. At sa vlog nga ni Nanay Cristy Fermin kamakailan ay isa ito sa kanilang hot topic na di umano ay kinakikiligan na naman ng mga KathDen fans dahil sa bagong chismis ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na kanilang natuklasan.
Heto na po, nako, kikiligin na naman ngayon ang mga KathDen supporters dahil balitang-balita po na sila na raw, ayaw lang daw umamin.
Actually, ang dami-dami na nagsasabi.
Oo, yun ang kumakalat talaga, lutang na lutang. Magkarelasyon na raw po sina Alden Richards at Kathryn Bernardo, kaya lang hindi pa po sila umaamin.
Ayun na.
Ano ba yun?
Kasi Kasi na marami na sila napapakinig at marami na nakakakita sa kanila na magkasama sila pero hindi na ilalabas sa mga ano.
Saan ba nanggaling yun? Oo, kasi nga ang kwentuhan, kapag wala si Alden, sigurado wala din si Kathryn. Kapag nagpunta si Kathryn, sigurado nandun si Alden.
Kamakailan nga ay isang TV commercial ang ginawa ni Kathryn Bernardo kung saan kakaibang sayaw ang kanyang ipinamalas. Na ayon pa nga ni Nanay Cristy Fermin ay spotted umano si Alden Richards sa nasabing event na sa katunayan nga ay ang litrato ni Kathryn Bernardo kasama ang isang lalaki na nakasuot ng sombrero na bago daw ang event ay kasama din ito ni Alden Richards.
At ano yung chika, yung pinakahuli?
Eto na nga, yung performance na sexy niya, andun daw si Alden.
Sa backstage?
Opo, Nay. At hindi lang nagpa-picture kasi napag-alaman-alaman nila kasi yung picture ni Alden na umatin sa ano ng Pulang Araw, yung kasama niya doon na nakasombrero, yun din yung picture na kasama ni ano,
Ni Kathryn.
Ni Kathryn. So, nandoon silang dalawa Yung kasama ni Alden ang nagpa-picture kay Kathryn.
Oo.
Baka naman sumolo lang yun.
Naku na, hindi. Eto pa, meron pang pinapakita na yung tumatago sa salamin, nandun si Alden nahagip ng camera nung nagpa-picture sila.
Ay, talagang meron na itong ano, silensyo lang ito, no?
Oo.
Tahimik lang.
At least maganda na rin yan, ganyan, tahimik lang. Hayaan natin mahinog muna bago nalay ano.
Pero alam mo, mas maganda ganyan. Mas maganda ganyan yung hindi sila nagsasalita, walang ikinukwento.
Oo.
Oo.
Para kung ano man ang mangyari, wala din silang babawiin.
Tama.
Pero ang pinakamahalaga, matutuwa talaga ay ipagpipista po ito ng mga KathDen supporters. Dahil matagal na po nilang hinihintay ito. Wala pa yung ano yan, Hello Love Again na yan.
Oo.
Sila na talaga yung pinagpapareha.
Correct. At saka nakakakilig talaga. Siguro abangan po natin sa mga araw-araw kasi updated ang mga KathDen.
Oo.
May mga kaganapan.
Sinusundan.
Oo, kaganapan na pagbabago, ganyan, ganito nang nangyari.
At saka sa isang okasyon, kapag ka wala si Kathryn, surely kanila wala rin si Alden.
Wala si Alden, oo
Oo.
Pero kapag nandun si Kathryn, andun din si
nga. Ay, mm.
Oo.
Alden, di ba?
At saka meron pa si Robi Domingo, di ba siya ang host nung gabing yon?
Oo.
Sinabi niya, oo, sabi niya, yung sa backstage, gumanyan si ano, si Kathryn, ginahinawakan niya na, ay!
Sa Century. Si Kathryn.
Yun na yun.
Oo. That means nagbabantay.
Totoo.
Nagbabantay si Alden sa
Ang cute.
Naku.
backstage.
Oo.
Ihatid lang naman siguro. Eh,
Baka inaabangan lang na ano, 'di ba?
inaabangan, ihahatid.
Mm.
Gano'n naman talaga ang mga nagmamahalan, di ba?
Oo, saan ba nagsisimula yan mga yan?
Naman, di ba?
At saka full support din siguro si Alden sa lahat ng proyekto ni Kathryn, 'di ba?
Yun ang maganda.
Mismo. At gano'n din naman si Kathryn kay Alden, di ba?
Oo.
Correct.
Sa huling bahagi nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chika at Wendell Alvarez ay hinangaan nila si Alden Richards na sa kabila ng kaliwat kanang trabaho na tila walang kapaguran na dapat ito ay tularan ng ibang artista. Para sa buong kwento, narito ang video.
Pero alam mo, si Alden halos walang pahinga talaga, no? Grabe.
Ay, oo.
Mm.
Kahanga-hanga ang professionalism nitong batang ito, no?
Oo, kahit anong busy niya, nagagawa niya talaga ng time para kay, ano, Kathryn.
Nagsushoot ng TVC abroad.
Oo.
Pagbalik dito, nag-shoot muna siya sa Hong Kong ng Hello Love Again.
Again.
Tapos pagbalik dito, Pulang Araw.
Mm.
Tapos nag-shoot na naman ng commercial. Ay, nako.
Diba?
Ano na, tapos mag Hello Love Again ulit sa Canada.
Malapit na.
After ng show.
Ay, oo.
Oh, di ba? Alam mo sana yung ganyan na ugali at professionalismo ni Alden Richards makuha ng marami.
At
No?
Yes.
saka marami na talaga nag-aabang na gusto-gusto nila na sila na talagang dalawa.
Mm-mm.
O, lalo na yung mga ano, parang kinikilig na kasi sila sa lahat ng mga galaw, lalo na mga napapanood nila sa mga TikTok.
Alam mo, lalo silang maniniwala sa'yo dyan kung tumitingin ka sa camera mo.
<laughs>
Di ba? Ginaganunan ni Ali tsaka ni Direk Jeto, dito ka, ito, camera mo. Bakit ba itong akin ang pinakikialaman mo? Oh, iba?
Iba no.
<laughs> Iba na daw.
<laughs>
Hindi, alam mo marami talaga ang naaaliw at saka na ano na sila na, sabi nga nila dapat aminin na daw nila dalawa na kung sila na talaga, ay huwag na pahintayin.
Ang hirap naman kasi pagka ganito kaaga pa lamang ay magsasalita na sila ng tapos.
Oo.
Mm-mm.
Hahanapan naman lalo yan para maghiwalay.
Ay, ayun na.
Correct. At saka napapansin natin, lahat ng mga dikit sa kanila, tinatanong kung sila na ba, unahan kung sino maka-scoop, kung sino makakapagsabi na meron.
Oh.
Oo.
Totoo yan. Pero ako napakalakas ng kutob ko, doon mauuwi ang lahat.
Ay, naku, ako.
Ay, sigurado yun.
Hindi pwedeng hindi.
Kopya ako dyan.
Hindi pwedeng hindi. Ikaw, ano hula mo?
Ay, ako, palagay ko, siguro doon mabubuo yan sa pag-shooting nila ng kanilang pelikula.
Sa Canada.
Oo, sa Canada. Doon mabubuo yan.
Oo. Siguro, anong mabubuo?
Hindi, <laughs> ibig sabihin mabubuo ang kanilang pag-iibigan na
<laughs>
Ayun,
dalawa.
Yan.
mahirap na.
Oo.
Baka mamaya i-quote ka eh.
Oo, yung mabubuo.
Wendell Alvarez, makakabuo sina Alden at Kathryn sa
Oo.
Hindi.
Canada.
Naku, dahil.
Makakabuo ng kanilang pag-iibigan, relasyon,
Relasyon. Ng
Ayan.
oo.
relasyon.
Siguro wala pa ngayon, pero siyempre, pagka nandun kasi, lalo na sa shooting, di ba, araw-araw magkasama kayo, siyempre magkaroon ng ano yun, develop yun, oo.
At saka di ba pinag-uusapan namin, Nay, siguro may kissing scene na to.
Ay, oo.
Meron yan.
Ay! Diyos ko.
Meron yan. Nasa script na
Ayan
Ay,
yan.
na.
Kung dun sa Hong Kong wala,
yun ang maganda.
Oo.
I'm sure sa Canada meron.
Kasi saka naman nakakita ang namimiss sila ang isa't isa, di sila magkikiss.
Oo.
Alam nga naman sa unang pagkikita, ano yun, nagsalubungan lang at nagyakap? Hindi.
Ay, ay.
Ay, naku naman, nakakakilig.
Siyempre, di ba? Kaya maraming naniniwala sila na talaga.
Oo nga.
Kaya mas maganda yan.
Hindi lang nagsasalita.
Sila, maging sila muna tapos saka gagawin yung kissing scene. Naku, ang ganda niyan.
Ay.
Ayaw mo ba nung bago maging sila, gawin na yung kissing scene?
Bago, oo.
Kasi iba kasi pakiramdam na ginawa niyo yun na wala pa kayong relasyon na, pero ginawa niyo yun na may relasyon na. Di ba?
Eh kung ang sa palagay nung dalawa meron na. Oh, di ba?
Ay, naku, ano ba yan?
Ang ganda-ganda.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!